50.
Oo, eh, inalkilan ni Digong. Yung dalawang robot.
Inarkila!
Araw, ito'y narinig ko sa ating kaibigan. Eh, meron ang Russia. Nakagawa ng robot.
Robot.
Robot. Yung Russia.
Russia yun, Russia. Ah, bansa na.
Iyon eh, kayang humuli. Sa loob ng isang oras, nakakahuli ng 50 magnanakaw.
50 magnanakaw.
Bawat oras.
Oras.
Pag pinawalan mo yung robot na yun,
Dami naman.
Nakakahuli.
pag pinawalan mo yung robot na yun, pag-uwi, mga 50 magnanakaw na huhuli niyan, isinosurrender sa munisipyo.
Kakahuli lang. Sinatcher yung mga ganun. Oh, galing.
Halimbawa dito, pawalan mo sa Plaridel, iikot yun.
Tipid sa mga pulis yun, ano?
Sa loob ng isang oras, 50 magnanakaw. Pag alis nun, 50, basta oras-oras, 50 magnanakaw na huli.
Wow.
Oo. Eh, naglabas ang China.
China naman.
Bawat oras, 100 magnanakaw.
Aba, puta na. Daig yung Russia.
Oo, daig yung Russia.
Daig yung Russia.
Oo.
Marami.
Oh.
Sa dami.
Oh.
Oo. Ganon din sa kanila, sa China.
Bawat isang oras, 100 naman.
Bawat isang oras, 100 magnanakaw. Oo.
Lamang na 50.
Oo, eh, inalkilan ni Digong. Yung dalawang robot.
Inarkila. Oh.
Oo, robot ng, kasi nakikipagkaibigan siya dyan at saka sa China.
Russia. Oh, sa China.
Dinala rito, sa Quiapo. <laughs> Robot ng Russia.
Oh.
Oo.
Robot ng China.
Oh.
Ano ginawa tayo?
Isang oras.
Oh.
Kinalakal.
Nawala yun.
<laughs> Yung robot ang nawala!
Ano ginawa tayo? Kinalakal.
Oh, ninakaw. Oh, isang oras.
Baliktad!
Isang oras lang.
Isang oras lang.
Nawala yung robot.
Yung dalawa no, yung Russia sa China.
Oh, ninakaw.
Nakaw!
Kaya hanggang ngayon,
Dapat hinanap nila tayo. Baka nasa junk shop yun.
hanggang ngayon, pinahanap pa. Ganyan kagaling ang Pilipinas.
Yari na naman sila sa Pinas.
Oh.
Anak ng pati. Ano nasa junk shop talaga puta.
Pinarkila na yung robot.
Oh, inalkila yung robot.
Robot ng Russia.
Nagbayad pa ngayon si Digong.
Robot ng China, inarkila.
Kaya
Nagbayad pa. Kaya may utang ang Pilipinas.
may utang ang Pilipinas sa Russia at saka sa China.
Dahil doon sa robot na yon.
Sayang sa robot.
Ha?
Putang ina, sinap-sap siguro.
China robot eh.
Putang ina.
Walang
Oo, sa Russia. Sa loob ng isang oras, 50 magnanakaw ang nahuli.
kwenta magnanakaw na huli. Malaking bagay.
Oh, sa 8 oras na lang.
8 oras na lang.
Oh, eh, daming magnanakaw na nahuhuli.
Oh. Daming magnanakaw. Eh, mas matindi sa China.
Ngayon, sa China, 100 magnanakaw ang nahuhuli.
Kasi maraming populasyon dyan eh. Oh, marami kasi populasyon.
Oo, sa 8 oras. Oo. Sa dami.
Oh.
Ngayon, sa kagustuhan ng Digong, mawala ang mga magnanakaw dito sa Pilipinas, inalkila niya.
Oh. Inarkila niya.
Oo, inalkila. Eh, hindi ko alam kung magkano.
Para maubos na yung magnanakaw.
Maubos ang magnanakaw sa Quiapo. Eh, oras na.
Isang oras.
Oras na pawalan sa Quiapo.
Nawala yung robot.
Nanakaw.
Ganon katindi Pilipinas.
Oras na tawala sa Quiapo.
Yung robot.
Yung dalawang robot.
Nawala.
Isang oras.
Nawala.
Nawala. Hindi makita.
Putang ina nyo.
Talaga.